Yon! What's up mga kalomutes? Yan, kamusta po kayo? At isang araw na naman para sa isang usapan syempre ulit. At ito namang usapan na to ay isang good news para sa ating mga mag-iibon. Dahil meron tayong nakitang post syempre na marites na naman natin sa Facebook. Pero ito ay maganda. Maganda tong nakita natin. Good news to. Isa itong good news. Syempre, alam naman natin, no, hindi nakaila sa atin na medyo kakaiba ang nangyayari sa atin ngayon sa mundo ng pag-iibon. Pero eto, itong ibabalita ko sa inyo ay isa sa maaring magpalakas ng industriya ng ating pag-iibon. Pero syempre, bago natin umpisahan ng ating usapan, eh, magsha-shoutout muna tayo ng mga kaibigan natin na walang sawang sumusuporta at tumututok palagi syempre sa ating channel. Yan, nandyan ang kaibigan natin na si Jay Butin. Yan. Shoutout po Sir 5J Aviary from Antipolo. Yan, shoutout po sa inyo dyan sa Antipolo. Kay Nardstone, yan, shoutout daw. Nardstone Mini Aviary ng Santa Rosa, Laguna. Yan, shoutout po. Kay Jay Garcia, yan, shoutout daw. J. Dit Ibunan from Taguig, Guadalupe. Kay John Aaron Michael Messina, shoutout po, Lods. 1 year subscriber, yan. Salamat po sa walang sawa talagang panonood palagi sa ating channel. At syempre, nandiyan dyan din si Denmark Duplon, yan. Lagi daw siyang nanonood sa atin from DAS Aviary ng Zambales. Yan, malayo-layo si Sir. Shoutout po sa inyo dyan sa Zambales, sa mga kaibon natin dyan. At nandito rin si Jobert Casaljay TV. Yan, shoutout po. Kay Soljek Fan. Yan, shoutout daw kahit wala pa siyang ibon. Yan, sumali ka lang sa mga free raffle natin. Pwede kang magkaroon ng alagang ibon. Siyempre, kay kaibigan natin to na vlogger din, Aldin Banyadera. Yan, shoutout sa'yo, brother. So, yan lang po ang shoutout natin ngayong araw na to. At bumalik tayo sa ating usapan, siyempre, pagkatapos ng intro. Out!
Yon, isang good news mga kaibon. Ang cellphone ko lagi nagloloko, nagpe-play mag-isa. Yan, shoutout po sa inyo. Siyempre, may nakita tayo ngayong isang post na talaga namang maraming nag-aabang nito. So, last time kasi, sasabihin natin, bird show. Yan, na dito malapit sa atin, sa South. Kasi last time, nagkaroon ng bird show last November 2023 sa North naman, yan. Sa Bulacan, somewhere in Bulacan, nagkaroon doon. So this time, dito naman sa South magkakaroon at malapit lang dito sa atin sa Parañaque. So sa mga kaibigan natin na bird enthusiast at talagang bird keeper ng mga classic na ibon, itong event na to ay hindi pamahalan ng ibon, kundi pagandahan ng ibon. So dito nagkakatipon-tipon yung mga malalaking breeder, wala na, huwag natin sabihin big time, small time. Malalaking breeder at maliliit na breeder nagkakatipon-tipon sa mga gantong event para mag-showcase ng mga naitatago nilang mga koleksyon. So hoping na isa tayo sa makasali sa event na to para naman syempre isa to sa ano eh, sa kumbaga achievement mo bilang isang mag-iibon na makasali sa mga ganitong patimpalak. Ayan, Tagalog na Tagalog, patimpalak. So, syempre, para maipakita natin yung mga naitatago nating mga collection, mga classic birds lalo, kasi sigurado kung gusto mong sumali, isama mo yung mga classic birds sa mga entry mo para makita rin ng mga karamihan. Doon tayo magkakakitaan ng mga hobbyist talaga na nagki-keep ng mga ganong klaseng ibon kahit naman talaga, kumbaga sinasabi nga no, walang presyo. Pero kung itsura at itsura lang ang pagbabasihan, eh panlaban. So ito no, nakita ko dito yung ano, yung post regarding dito sa mangyayaring event na to. So malaki kasi to, ano to eh, under ng PAF, yan, Philippine Avicultural Federation Inc. Yan, Second Open Invitational Bird Show sa May 26, 2024, 10 a.m. So gaganapin ito sa 88 Square Mall sa Parañaque City. Yan. So malapit-lapit sa atin, kaya talaga naman gusto kong sumali. Gusto ko talagang sumali.
So yan, makikita nyo dyan sa picture kung ano yung mga grupo na nag-organize ng mga to. Yan, si Cebu Avian Society, ang Obra, ang Basic, yan, Society of the Philippines, yan, ano ba to? Avian Society of the Philippines. Yan, tapos hindi ko mabasa tong isa eh. So sa mga info, nandiyan dyan din yung mga pwede nyong kontakin para kayo ay makapag-inquire regarding sa entry na kung gusto nyo mag-entry. So ano ba yung mga categories na pwede mong isali? So nandiyan dyan ang mga categories. Rosicolis, yan yung mga Alps 1. So sa group 1, all peach face including opaline. Group 2, all orange face including opaline. Group 3, all white face including opaline. Group 4, all pieds. Yan, dati marami tayo nito. Isa to sa mga paborito natin. At ano pa ba? Wait lang guys ah. Sa eye-ring naman tayo. Yan. Sa eye-ring, ang group 1 nila, all Fisher, including opaline. Sa group 2, all Personata and black chick, including opaline. Sa group 3, all red eye, including opaline. Sa group 4, all pieds, including opaline. So, next is parakeets. Yan, syempre. May mga parakeets din ako pero aalamin ko muna doon kung ano yung, well, aaralin ko muna kung ano yung mga talagang katangian ng parakeets na isinasali. So, titingin tayo doon, manonood tayo. Kung hindi man tayo makasali, manonood tayo doon para makita natin na magkaroon tayo ng idea. So, kayo din guys, ini-invite ko kayo. Come one, come all. Kung di man kayo mag-entry at malapit lang kayo sa area, Parañaque lang to, napakalapit lang. Mag-join tayo, makinood tayo para makita nyo kung ano yung experience na sa mga ganong event. So, para magka-meet and greet din tayo doon. So, sa parakeet, eto, Group 1, normal, opaline, and TCB, except pied. Sa Group 2, dominant and recessive pied. Sa Group 3, rainbow, gray wing, spangle, and dark-eyed clear. Sa Group 4, Ino, Lutino, and lacewing. Sa Group 5, fallow. Sa Group 6, crested and Hagoromo. Yan. So, sa isa pa category, Budgerigars. Group 1, normal and opaline. Group 2, dominant and recessive pied, gray wing, spangle, dark-eyed clear. Sa Group 3, and Hindi siya, dalawa lang palang group, dalawa lang group yung sa ano, yung sa Budgerigars. So marami lang ang pwedeng sumali sa group 2. Mga Texas Clear Body, Ino, Fallow, Crested, and Lacewing. Siyempre, hindi magpapatalo dyan ng mga finches. Sa group 1, all zebra, normal size, jumbo zebra. Group 2, all fancy golden, shafttail, Java, Society, and owl finch. Sa kakatail naman, group 1, all normal gray, normal cinnamon, tsaka solid color. Sa group 2, all fancy, lutino, albino lacewing, fallows, emerald, silver, and pied. Yan. So, wala rin tayong cockatiel at finches. Kaya subukan ko lang sumali sa Rosicolis, yan, tsaka sa mga eye-ring. So, nagche-check na ako dito sa ating ibunan kasi meron man tayong mga nakatago ditong ibon na possible na maisali natin. So, mamaya ipakikita ko dito sa video natin na kung ano yung mga posibleng isali natin. Pero syempre, pinaliguan ko muna para hindi nyo muna makita kung ano talaga yung actual na itsura nila. So, sa araw ng show, doon, ibibideo ko para may part to tong video na to sa yung mismong araw na ng show para mapakita ko sa inyo yung mga isasali natin mga ibon. Pero ang naka-line up ko dito, para meron akong anim na gustong isali. Meron tayo sa Alps 1, dalawang white face, tapos isang peach face. Yan, bali tatlo yon. Isasali natin sa Alps 1 na category. Sa eye-ring naman, ang isasali natin is tatlo din. Isa sa opaline, isa sa all red eye, at saka isa sa personata. Yan, so sana makalusot kahit finalist lang, magiging happy na tayo. Pero syempre, sa lahat naman, no, ang inaasam natin, eh, maging grand champion. Pero inaalis na natin sa isipan natin yan kasi yung mga sumasali dito sa mga ganitong talagang legit na show, mga bird show, eh talagang napakarami na nilang experience at ang dami na nilang mga napanalo ng patimpalak. Isa-isa dyan sa kaibigan natin, no, si Sir Rudy Kayanan. Nakita nyo naman, nung binisit natin siya, nung nag-aviary visit tayo sa kanya, kulang yata yung tatlong cabinet para sa <laughs> mga trophies na kanyang napanalunan. Talagang experience at matagal na talagang sumasali sa mga show. So, eto na. Sana Yung hindi kasi natuloy, no, last year parang meron din akong gustong <clears throat> salihan na show, kaso hindi natuloy. Yung sa ano naman yon, sa Summer in Cavite. Pero eto, may date na, may place na, may time na, may categories na, mag-e-entry na lang tayo. So, ang narinig ko, nung nag-inquire tayo, meron din silang mga ipinaparent na show cage. So, sana makahabol tayo, sana makaabot tayo ng show cage para sumali. Kasi wala tayong available na show cage ngayon. Kasi naibenta ko na yung mga show cage ko last time. Kasi nga hindi natuloy yung show. So, ang entry per head ng ibon is 150 pesos. Yan, kung kahit anong klase ng ibon, 150. Tapos kung magrerenta tayo ng show cage is 100 peso per cage. So yun, okay na yun. So kung papatak is 250 per entry. Yun, kung wala kang bird cage, kung wala kang show cage. So soon, sana makapag-produce din tayo or makapagpundar tayo ng sarili nating show cage para kung magiging regular na yung mga show, eh makasali tayo at meron na tayong bit-bit na sariling show cage. So yun, isang mapakagandang balita nito mga kapatid, mga kaibon. Sana sumali kayo, sumali tayo. <clears throat> Kung hindi man tayo makakapag-entry, pumasyal tayo doon para makapag-meet and greet naman tayo. At magkaroon din kayo ng idea kung ano mga nangyayari sa mga show. Yung kasi noon, nung bago pa lang ako nag-iibon, talagang nanonood-nood lang ako ng mga show. Tapos sabi ko, darating yung araw na isa na ako sa mga sasali sa mga to. So eto na yun. Eto na yung araw na inimithi-mithi natin na talagang sasali talaga tayo. Kahit ipangutang ko pa ang pag-entry, eh sasali talaga tayo. So yun, hanggang dito na lang guys yung video na to. Yan, pakikita ko na lang sa inyo kung ano yung mga entries natin. At abangan nyo yung susunod natin vlog, yung actual na show na. So tignan natin kung sino yung mga mamimit natin doon, sino yung magiging bagong kaibigan natin doon para magkaano tayo doon, isang meet and greet yan, and eyeball na mga mag-iibon yun. Yun lang yun eh. Kasama doon yung ano, yung eyeball na mga mag-iibon na mga nagkikita-kita lang sa Facebook tapos magkikita-kita na in person sa napakagandang event pa. So suportahan po natin kahit ano man yan, kahit anong klaseng show man yan, legit na show man yan or exhibition lang yan.
Palakasin natin ang industriya ng pag-iibon dito sa Pilipinas. Yun. Aba, meron pa pala, no? May isa pa, idugtong ko lang. So, meron din somewhere in Pampanga, nagkakaroon sila ng isang meet and greet din doon. Parang magkakaroon ng parang seminar or isang pagtitipon-tipon din ng mga mag-iibon. Ini-invite tayo nun. Nag-i-invite sila sa mga mag-iibon. So, medyo malayo kasi Pampanga. Gustuhin ko man sumama, medyo kailangan ng budget doon kasi gas and toll, medyo malayo. Pero pag nagkaroon dito sa Parañaque, talagang pipilitin ko na makasama at makinig kung ano man yung talakayan na meron doon. So, shout out sa inyo. Napanood ko yung video na yon ni Sir Michael Piñol. Yan, shout out po sa mga adhikain po ninyo na palakasin lalo ang industriya ng pag-iibon dito sa Pilipinas dahil kailangan, kailangan po natin ngayon yan. Lalong at this time, kung ano man yung mga kaganapan na nangyayari ngayon sa industriya natin, kailangan, kailangan po namin kayo ngayon. Yan. Kasi talagang malalaki mag-iibon to, yung mga nagseset <clears throat> ng gathering na to. Kasi Michael Piñol yan eh. Tapos siyempre back up pa ng Badilla Brothers. Tapos yung malalaki mag-iibon pa sa Pampanga. Kaya saludo po sa inyo. Talagang isa po kayo sa mga tinitingala namin sa pag-iibon. Kaya sana palakasin po natin, magtulong-tulong po tayo. Palakasin po natin ang industriya ng pag-iibon dito sa Pilipinas. So hanggang dito na lang mga kapatid. See you sa susunod natin video. At magkita-kita tayo kung pupunta man kayo or sasali man kayo sa darating na show. Ulitin natin, May 26, 2024, 10 a.m., 88 Square Mall sa Parañaque. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli! Hanggang sa muling paglipad! Dito po si Basti, ang iyong lingkod. Maraming salamat po. Out na tayo. And out!